Hello mga kababayan! Magandang gabi sa inyong lahat, magandang umaga. Dagiti uh, kakailiak dita barna ti amianan, dita parte ti kailukuan. Naimbag nga rabii tay amin, naimbag nga bigat, kakabsat. Kasta met kadagiti kakabsat tayo nga adda iti uh, naduma-duma nga lugar. Kumusta sa lahat mga kababayan? Bago po tayo magpatuloy, gusto ko po kayong uh, handugan ng isang awitin. Alright. Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. One, two, three, hello I C C, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay. Ayan mga kababayan, yan po ang uh, pambansang awitin ng mga D D S. Alright. Alright mga kababayan, na uh, pag-usapan po natin ang mainit, para pong pancake na mainit-init pa. Mainit na usapin ngayon. Ito po ay ang uh, alingasngas. Alingasngas mga kababayan, ang pakikialam, pakikisawsaw ng I N C sa isyu ng impeachment ni Sara Duterte. Yan, mga kababayan ko. Bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong uh, kumustahin ang aking mga subscribers and followers. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking uh, channel, sa aking mga videos. Kahit po meron po tayong iisa, dadalawang viewer, okay lang po yan sa mga nagsasabing bashers na napakaliit ng ating views. I don't care. I don't mind kahit na ano pong sabihin nyo. Ang mahalaga, kayo'y tinamaan sa ating banat. Yan mga kababayan. Alright. So yan, dumako na po tayo. Maigsi lang po ito. Maigsi lang po itong reaksyon na ito sa alingasngas, sabi-sabi na makikialam daw, magrarally daw ang I N C para kay Sara Duterte. Para po sa kanyang impeachment, tungkol po ito sa impeachment ni Sara Duterte. Yan mga kaibigan.
Uh, bago ang lahat, uh, alam niyo po, marami po ako mga kaibigan na Iglesia ni Cristo. Uh, ito po ay uh, naka-address sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. This has nothing to do sa aking mga kaibigan. So gusto ko lang po linawin na hindi po natin uh, binabanatan ang ating mga kaibigang I N C sa baba, mga members po ng I N C. Ito po ay uh, para lang kung ito man ay totoo na makikialam ang I N C. Ito po ay para sa pamunuan, sa mga leaders ng Iglesia ni Cristo. Yan, mga kababayan. So, totoo kaya na magrarally ang mga iglesia para uh, harangan ang pagkaka-impeach kay Sara Duterte? Yan, kung totoo man po na yan po ang kanilang plano as revealed by Tunying Taberna. Kung totoo, para po sa akin, para po sa akin ay mali. Hindi tama ang uh, pagpanig uh, nila sa aksyon na gustong i-impeach si Sara Duterte. Mga kababayan, maliwanag naman. Napaka-obvious actually. Kahit wala ng korte-korte dyan, sa mata ng isang ordinaryong tao, isang tao, sabihin na natin isang tao hindi nakapag-aral, sa mata ng isang ordinaryong tao, talagang guilty yan ang ating Vice President. Kahit na huwag mo nang daanin sa korte-korte. Kahit sa isang tao na pinakamababa, sabihin na natin sa isang Pilipino, talagang guilty ang uh, verdict dyan. Kahit na no need to daanin sa prosesong legal. Mali. Nagkamali po siya. Mali ang kanyang ginawa. Alam niyo mga kababayan, uh, hindi po natin na uh, kinukwestiyon ang pakikialam ng Iglesia ni Cristo sa isyong pampolitikal na to. Okay lang, okay lang po yan. Wala pong problema dyan. Ang pakikialam ng I N C uh, sa isyong uh, pampolitikal or ano, hindi po problema yan. Dahil even the Catholics, yung mga Katoliko po at iba pang mga grupo ay nakikialam din. Alam niyo po yung uh, sila Cardinal Sin noon, si, nakikialam din sila. Kaya hindi po yun ang issue, yung pakikialam sa ano, sa politika o kung anong social issue yan. Hindi po yan ang issue. Gusto ko pong i-emphasize ito. Okay lang. Okay lang na magbigay ng uh, uh, Tindig sa loobin, ang mga kahit anong relihiyon dyan, okay lang. Dahil membro po sila ng ating society. Yan, yung mga religious groups na yan. Yan. Pero para sa akin, tindig ang pinag-uusapan dito kung saan ka tumitindig. Yan ang issue dyan. Kung saan ka tumitindig, kung sino ang iyong sinusuportahan. Tama ba ang iyong tindig? Tama ba ang iyong sinusuportahan? Yan. At para po sa aking personal na opinion, kung totoo man na ang I N C ay tumitindig para kay Sara Duterte or para harangin ng uh, impeachment, yan po ay mali. Dahil majority of ating kababayan, yan po ang pinagsisigawan ngayon. Ang panagutin at mabigyan ng hustisya ang mga tao, mga Pilipinong apektado dito. Sino ba si Sara? Ano ba ang kanyang nagawa? Well, sabihin na natin siya ang Vice President. Si Sara Duterte ay uh, protector at siya po ay uh, naninindigan para sa E J case. Extrajudicial. Ay, alam niyo na, killings. Tama po ba yan? Hindi. Hindi yan tama. Ang E J case, ang peking giyera kontra sa droga. Itong si Sara Duterte ay nanindigan, sumuporta sa isang pastor na alleged na rapist. At hindi lang po rape, ang dami po mga kaso. Mga illegal. Pag sinabi po natin kaso, of course, kasalanan yan sa batas, batas ng lupa at batas ng Diyos. Yan. Saan siya pumanig? Kay Quiboloy. Tama po ba yan? Mali. Next, alleged plunder. Pagnanakaw po sa kaban ng bayan at napakalaking halaga po yan. Maliwanag sa mga investigasyon sa Kongreso, lalo na po sa lower house dahil sa Senado. Ano po yan? Uh, bias po ang, ang Senado, maliwanag. Sa lower house nakita po natin ang kanya mga empleyado ay paisa-isa pong nagtatago. Uh, sila po ay, you know, nagbibigay po ng mga mali-maling impormasyon, natatakot, na high blood. Alam niyo po, ito po yung mga epekto pag ikaw po ay talagang mahuhuli na. At masasabi mo ang katotohanan. Maliwanag na po sila po ay nagkutsabahan. They have connived. Mag, nagkaisa po sila para po itago ang katotohanan. At ito po ay panluloko sa taong bayan. Confidential funds. Napakalaking pera po. Pera ng taong bayan.
Binulsa. Alam niyo po yung inisyu na pera or binigay na bag-bag na pera kay Nolasco at La Chica, mga ano po, security heads ni V P Sara. Saan kaya napunta yung pera na yon? Yun ang malaking question mark. Kung saan napunta yung pera na yon na bag-bag of uh, pera. Saan kaya yun napunta? Hindi kaya dineliver sa ano sa Southern <laughs> Philippines? <laughs> Kaya dapat matanong yang si Nolasco at La Chica, baka naman dineliver sa Southern Philippines. <laughs> Yan, maliwanag po yan. Panluloko, pagnanakaw sa pera ng mamamayang Pilipino. Bakit po tayo galit na galit dito? Dahil ang dami po mga Pilipino ang nagrereklamo sa hirap ng buhay. Walang maibili ng pagkain, bigas, ano pa ba? Yung mga pang-dialysis, et cetera, et cetera. Wala po silang makunan, sila po'y uh, in distress, sila po ay problemado dahil walang pera. At meron pong uh, mangilan-ngilan dyan na nakikinabang sa pera ng bayan. Okay lang po sana kung isinare ang pera na yan, pero hindi. Sinarili ang pera. Yan ay pagnanakaw. Dapat ang makinabang dyan ang mga Pilipinong kawawa. Our poor countrymen. Hindi ba kayo na ano, nakokonsensya dyan? Yan, tanong, tama ba si Sara Duterte sa plunder na ito? Maliwanag po eh. Yan pong Piattos na yan. Yan pong Kokoy Villamin na yan na wala naman sa listahan o records ng P S A. So, pagsisinungaling na yun, ibig sabihin, something fishy, may tinatago. Pagnanakaw po yan, diretsahan na. Yan. Kaya mali si Sara Duterte dyan, maling-mali. Yan po ay plunder. That is a case of plunder. Tapos nung latest po, yung kanyang pagmumura sa Pangulo, sa publiko, hindi man lang po nahiya. Isang government official at vice president, nagmumura sa publiko. That is profanity, mga kaibigan, mga kababayan. Tama po ba yan? Sa eskwelahan noon, pag nagmura ka, narinig ka ng teacher, talagang ano, kukurtin ka. May kurot yan. O kaya, yeah, papaluin ka ng stick yan sa eskwelahan noon.
Pero ngayon mga kababayan, mukhang uh, ayos na sa atin ang profanity, ang pagmumura. Mula po na upo ang kanyang tatay na bumagsak na po. Bulok na po ang ating moral values na bulok dahil tayo po ay pumapalakpak. Tayo po ay uh, sumusuporta sa pagmumura ng kanyang tatay na hindi dapat. You know what? Sinira ng pamilyang ito ang ating moral values. The core of our uh, values. Wala. Pinapayagan lang kahit po sa telebisyon, sa mga ano, sa kanyang mga talumpati, pinapayagan lang ang pagmumura. Mga kababayan, ay hindi po ito tama. Yung po ginawa ng V P na murahin ang Pangulo, ang First Lady at ang Speaker of the House, yan po ay hindi tama. Mali yan, mali. So ito lang po. Actually, marami pa po siyang mga hindi tamang gawain. Ito lang po, ulitin ko, E J case. Bagsak na dyan. Pagsuporta kay Quiboloy, bagsak na dyan. Sa alleged plunder, bagsak na bagsak siya dyan. At sa pagmumura. Ah, siguro marami pa po akong mga hindi nabanggit dito or nakalimutan. Ito lang po ang aking uh, finocus. Pero mga kababayan, maling-mali ang ating Vice President. Sabi ko nga kanina, kahit sa isang tao hindi nakapag-aral, kahit sa isang Pilipinong walang kamuwang-muwang sa mundo, kahit wag na nating daanin to sa, you know, sa kaso, sa korte, talagang guilty po ang ating <laughs> Vice President. Siya po ay nagkasala, siya po ay nagkamali sa batas ng lupa at sa batas ng Diyos. Yan po mga kababayan. Now, balik na tayo sa I N C. As I close my, uh, ano po, tong aking reaction. Walang problema. May freedom po sa pagpapahayag. So, uh, karapatan po yan ng I N C. Pero ang nakikita ko lang po dito na mali ang kanilang tinitindigan. Kung totoo nga yan, na sila po ay uh, maghaharang o haharangin po nila ang uh, aksyong impeachment ng taong bayan, uh, ng mga maraming uh, civil society groups. Kung kanilang haharangin yan, ay mali po sila dahil yan ay equivalent na rin sa pagpanig sa Vice President. Para pinapanigan mo na po yung mga gawain niyang hindi tama. Yan. So yan lang po naman. Sana sa aking mga kaibigang I N C dyan, wag naman kayong uh, magalit dahil ito po ay aking personal na opinion at ito po ay naka-address sa pamunuan ng I N C at hindi sa aking mga kaibigan. Ah, uh, wala po silang alam dyan, ang nasa taas po ang uh, nagdidesisyon. Anyway, marami pong salamat mga kaibigan. Marami pong salamat sa inyong panunood at uh, pagsuporta sa ating uh, channel. Sana po'y uh, Ingat-ingat tayo dyan, mga kababayan, at uh, gaano man kahirap ang buhay, mag-smile pa rin tayo dahil uh, yan po ay libre. Alright! Hanggang dito na lang po, mga kababayan. Naimbag nga rabii kadakay amin. Magandang gabi sa inyong lahat.